Hi guys! Ngayon, nalaman na ng mga bata kung ano ang bahay ko. Tapos ayan, binibigyan na natin sila tigi isang sticker. Kasi magpapambomba na yan next. Lagi nila akong inaabangan dito sa bahay namin tuwing uuwi or lalabas ako ng bahay. At ayan na nga si Mi, lalabas na ang motor. Natos na ni Mi ang motor. At ayan na nga, part 2 pa ng pag-swimming sa lupa. Charot. <laughs> Charot lang. Ayan, natatawagin na natin mga bata. Si Ate Girl naiingayan na sa kanyang mga tropang sobrang bumobomba. Ito na nga guys, ang pinakamalupit na bomba. At eto na nga guys, nakita ko nag one bar yung gas ko kaya parang paiyak na ang mima niyo dyan. Pero yun ang picture namin. Thank you, bye-bye!